Yaon digdi si Kuya. Ayan, mayroon siya dito ng ano. Ayan, salamat sa nagbigay sa atin ito. Kay Madam. Ayan, ito yung regalo. At kung kukuha kayo, guys, ng mga relong ganito at saka mga alahas, ayan, sa ang page nila ay 4C Buesa. Ayan, yung ilalapag ko dyan yung page ng ano, para kung gusto niyo mag-order din ng mga relo, kagaya nito, at saka mga alahas, mayroon sila doon. Tingnan nyo na lang at i-PM nyo na lang si sir at saka yung doon sa page. Maraming maraming salamat. Thank you very much kay Madam. Eto na at dumating na. Ayan, maraming maraming salamat. Ayaw ipa-mention yung pangalan. <laughs> Ayan, thank you. At maraming maraming salamat. Ito na po yung regalo niya na relo sa atin. Thank you, thank you. Ayan. At isa nito kay ano, ayan, dito na rin pinadala sa akin. Kukunin mamaya. Thank you very much kay Madam. Maraming maraming salamat at kay Sir. Thank you very much, Sir. Thank you, thank you. Ayan, nandyan yung kanilang page para doon sa relo na bibili kayo at mag-order kayo sa kanya. May mga alahas siya, may mga gold na ano. Oh, kagaya nito, guys, oh. Ito yung akin. So ayun, guys, nagpapasalamat ako sa sponsor ng na naman sa atin. Ayan, thank you very much. Napakagandang relo. At kung kayo po ay bibili ng mga ganitong relo original, ayan, ayan po yung kanyang page. At kontakin nyo lang po si Sir. Ayan, ang magiting nating pulis. Ayan, maraming maraming salamat kay Sir na naghatid pa nito sa atin. Ayan, thank you very much kay Madam. Eto na po yung relo na Christmas nyo po sa akin, ang bagong taon, pambagong taon. Thank you very much, napakaganda. Super, super ganda ng relong ito. Kaya nagpapasalamat ako at ang pangalan niya po ay Michael Kors. Oh, di ba? Michael Kors. At kung kayo po ay bibili ng relong ito, andyan po ang kanyang page. Anuin nyo na lang, kontakin nyo na lang po sila dyan at mayroon kayong napakagandang relo. At marami sila, bukod dito, may mga gold silang binebenta. May 21 carats, may 18 na carats na gold, at may Saudi gold. Pwedeng-pwede nyo kontakin yan at murang-mura, napakamura sa kanila. Kaya maraming maraming salamat. Thank you very much. Thank you, thank you. At lalo na kay Madam, maraming maraming salamat po. Ayan, thank you very much sa regalo nyo po sa akin. Thank you, thank you. Bye-bye.